Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Asahan na ang toll holiday sa mga piling araw at oras sa NLEX, SCTEX at maging sa iba pang pangunahing expressways bilang paaginaldo ng Metro Pacific Tollways Corporation ngayong holiday season. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Walang toll fee na babayaran ang mga babiyahe sa mga pangunahing expressway sa bansa sa ilang piling araw at oras ngayong holiday season. Ayon sa anunsyo na inilabas ng Metro Pacific Tollways Corporation o MPTC, magiging libre ang toll sa December 24 mula alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng December 25. At sa December 31 naman, alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng January 1 ay wala ring babayaran na toll ang mga motorista. Kabilang dito ang North Luzon Expressway, NLEX Collector, Subic Clark Tarlac Expressway o SCTEX, Cavite Laguna Expressway o CALAX, at Manila Cavite Expressway o Cavitex. Ayon sa MPTC, sakop ng libreng toll fee ang mga sasakyang nasa Class 1, 2 at 3 na palabas ng mga nabanggit na expressway hanggang alas 6 ng mga nasabing petsa. Kaugnay nito, naglabas na rin ng anunsyo ang San Miguel Corporation na magpapatupad din ito ng libreng toll fee sa mga expressway na pinapatakbo ng kumpanya. Kabilang dito ang Skyway System, NAIA Expressway, South Luzon Expressway o SLEX, Star Tollway, at Tarlac Pangasinan La Union Expressway o TPLEX. Magiging libre ang toll sa parehong petsa at oras, mula alas 10 ng gabi ng December 24 hanggang alas 6 ng umaga ng December 25 at alas 10 ng December 31 hanggang alas 6 ng January 1. Inaasahan ng mga nasabing kumpanya na lolobo pa ang bilang ng mga babiyahe sa mga susunod pang araw papalapit ng Pasko at tiniyak na nakahanda ito sa pagdagsa ng mga motorista. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nagbukas naman ng pinto ang Saudi Arabia para sa mga manggagawang Pinoy na nais na magtrabaho sa kanilang bansa. Ito ang naging mensahe sa farewell call ng ambassador ng Saudi Arabia kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang mga detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Nangangailangan ng Saudi Arabia ng mga Pinoy skilled worker. Ito ang ipinabatid ni Saudi Arabia Ambassador Hisham Sultan Abdullah Al-Qahtani sa kanyang farewell call kay Pangulong Bongbong Marcos, kasabay ang pasasalamat dahil sa mainit na pagtanggap sa kanya. Inilarawan nito na isang tagumpay ang pananatili sa Pilipinas sa loob ng higit 3 taon bilang ambasador. Masaya ring ibinalita ng opisyal na kailangan ng kaharian ang mga Pinoy skilled worker dahil ang Saudi Arabia ang mag-host ng World Cup sa taong 2030. Ilan sa mga malalaking proyekto na gagawin ay mega sa Jeddah at hilaga ng Saudi Arabia tulad ng Red Sea at mga rail and line projects. Samantala, tiniyak naman ni PBBM na magpapatuloy pa at lalalim ang ugnayan ng Pilipinas at ng Saudi Arabia. Sa huling datos, mayroong halos 1 milyong Pinoy ang naninirahan at nagtatrabaho ngayon sa Saudi Arabia. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakitaan naman ang pagtaas sa auto sales ng Pilipinas para sa nagdaang buwan ng Nobyembre. Sa pagtaya ng ilang Automotive Association, pumalo sa 8.5% ang naturang increase kung saan malaking porsyento ang commercial vehicle sales. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Umakyat sa 8.5% ang automotive vehicle sales ng Pilipinas sa nagdaang buwan ng Nobyembre, ayon sa Chamber of Automotive Manufacturers Incorporated o CAMPI at Truck Manufacturers Association. Umabot sa 40,898 units ang sale ng bansa kumpara sa 37,683 sa kaparehong buwan noong nakaraang taon. Itinuturong dahilan sa naturang pagtaas ng commercial vehicle sales na nakitaan ng 10.5% increase o 31,062 units mula sa 28,114 units noong nakaraang taon. Nakitaan din ng 2.8% na pagtaas sa passenger car sales na may kabuuang 9,836 units kumpara sa 9,569 noong Nobyembre 2023. Samantala, ayon din sa naturang pagsisiyasat, ilan sa mga top-performing brands ang Toyota, Mitsubishi, Ford, Nissan at Suzuki. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Na-validate na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang higit 400,000 waitlisted household na kwalipikado para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Mahigit 400,000 mga pamilyang nasa waitlist ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na kwalipikadong makapasok sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang na-validate na ng ahensya. Ayon kay DSWD Assistant Secretary at Spokesperson Irene Dumlao, ang nasabing mga pamilya ang papalit sa mga listahan ng mga dating benepisyaryo ng 4Ps na nakagraduate na sa programa. Sa kabuuan, 434,317 na pamilyang benepisyaryo ng 4Ps ang na-validate na at mayroon pang 1,184,768 na pamilya na isa sa ilalim pa sa validation para malaman kung kwalipikado silang makapasok sa naturang programa. Mababatid na sa ilalim ng 4Ps, bawat pamilyang benepisyaryo ay nakatatanggap ng 750 pesos kada buwan para sa kalusugan, 300 pesos sa bawat batang nag-aaral sa elementarya, 500 pesos naman sa mga batang nasa junior high school at 700 pesos para sa naka-enroll naman sa senior high school. Bukod pa rito ang matatanggap nilang 600 pesos monthly rice subsidy. Sa kasalukuyan, nasa hindi bababa sa 4 na milyong mga pamilya ang benepisyaryo sa ilalim ng 4Ps. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Magandang pabuenas naman ang salubong sa mga kasambahay sa Metro Manila sa pagpasok ng bagong taon. Ito ay matapos maaprubahan ang 500 pesos na aumento sa kanilang sahod na inaasahang makatutulong para sa pang-araw-araw nilang mga pangangailangan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Boy Gonzales.
Aprobado na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng National Capital Region ang bagong wage order sa rehiyon na magbibigay ng 500 pisong dagdag sa buwan ng minimum na wage ng mga kasambahay sa Metro Manila. Ang nabanggit na aumento sa sahod ay magtataas mula sa kasalukuyang sahod na 6,500 pesos paakyat sa 7,000 sahod para sa mga domestic workers simula Enero 4 taong 2025. Layunin ng naturang wage order na tugunan ang mga pangangailangan at matiyak sapat na kita para sa mga kasambahay at sa kanilang pamilya. Ayon sa RTWPB, ang hakbang na ito ay resulta ng konsultasyon sa iba't ibang sektor upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng karapatan ng mga manggagawa at kakayahan ng mga employer. Pinaalalahanan naman ang mga employer na sumunod sa bagong wage order upang maiwasan ang kaukulang multa at parusa.
Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bilang parte naman ng kanilang programang i-promote ang mga bamboo o kawayan, nagsagawa ng simultaneous bamboo planting ang Department of Science and Technology o DOST sa ilang bahagi ng Mindanao at Leyte. Ang naturang event ay kinilala pa ng Guinness World Record para sa pinakamaraming taong nagtanim ng kawayan ng sabay-sabay. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Gumawa ng bagong record ang Pilipinas pagdating sa sabay-sabay na pagtanim ng mga bamboo sa iba't ibang mga lugar bilang bahagi ng commitment nito sa environmental stability. Sa pangunguna ng Department of Science and Technology o DOST, sama-sama nagtanim ang 2,305 volunteers ng bamboo sa 19 na lokasyon sa Mindanao at Leyte noong October 18. Dahil dito ay opisyal ninununsyo noong November 28 ng Guinness World Records adjudicator na si Sonia Oshiriguchi ang bagong record para sa most number of people planting bamboo simultaneously. Ang naturang event ay bahagi ng Kawayanihan Circular Economy Movement ng ahensya, kung saan isinusulong ang bamboo bilang susi para sa climate resilience, environmental sustainability, at economic growth. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatanggap naman ng kabuuang 3 million pesos na halaga ng pamasko ang nasa 400 Overseas Filipino Workers, OFWs. Ito ay kasabay ng paggunita ng OFW Month na pinangunahan nina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos at Go Negosyo. Narito ang report ni James Galange.
Nagbigay ng aginaldo sina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at ng Go Negosyo ang nasa 400 Overseas Filipino Workers o OFWs, kung saan nakatanggap ng kabuuang 3 million pesos na halaga ng pamasko kasabay ng pagdiriwang ng OFW Month sa ilalim ng Go Negosyo's Balikbayan 2024. Nagbigay ng 2 milyong piso ang mag-asawang Marcos at 1 milyon naman mula sa flour-based product manufacturer na RFM Corporation. Dito ay gagamitin ng karamihan sa mga nakakuha ng benepisyo ay bilang panimula sa pagpapatayo ng kanilang maliit na negosyo. Habang nagpaabot naman ng pasasalamat si Go Negosyo founder Joey Concepcion sa suporta at tulong na ibinigay ng pamahalaan at pribadong sektor para sa mga OFW na nagnanais maging isang negosyante. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Hinirang bilang kampiyon ng Pilipinas sa ginanap na Water Polo Championship League 2024 sa bansang Malaysia. Para sa detalye sa balitang sports, ihatid yan ni Millie Borja.
Muli na namang nagpakitang gilas ang mga atletang Pilipino sa international scene. At sa pagkakataong ito, dinomina ng Pilipinas Water Polo Team ang katatapos lang ng Wahoo Water Polo Championship League 2024 na ginanap sa Penang, Malaysia. Bago tuluyang makuha ang championship title, kinailangan dumaan ng nationals sa apat na teams. Kabilang na dyan ang mga mula sa host country na Malaysia at isang team mula sa Thailand. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Misis ni JC De Vera na si Rica Cruz, buntis na sa kanilang baby number 3. At Louise de los Reyes, engaged naman sa kanyang non-showbiz partner. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz angel.
Soon to be dad of three na ang aktor na si JC De Vera. Ang pagbubuntis ng kanyang non-showbiz wife na si Rica Cruz, inanunsyo ni JC sa pamamagitan ng isang Instagram post, kalakip ang picture kasama ang kanyang misis at mga anak na sina Lana and Laura. Habang mayroon ding selfie ang aktor, hawak ang sonogram ng kanilang paparating na baby boy. Taong 2018 ang unang ikasal si JC at Rica sa pamamagitan ng isang civil ceremony. Habang 2021, muli silang nagpalitan ng matamis na I do at sa pagkakataong ito ay sa pamamagitan naman ng church wedding. Samantala, sa iba pang balita, #It'sAYes. Bago naman matapos ang taon, from single to engaged na ang status ng aktres na si Louise de los Reyes. Ang proposal ng kanyang longtime non-showbiz boyfriend na si Gino nangyari habang sila'y nagbabakasyon sa London. Sa mga kuhang larawan namang shinare ng soon-to-be bride, makikita rito ang kanyang diamond engagement ring. Last June, ipinagdiwang ng dalawa ang kanilang 6th anniversary bilang magkasintahan. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.